Sa'yo talaga nagbana si Kidlat. <laughs> Magpapasko na! At habol sa gastos ang Cong TV Mala. Oy, Geng, sa amin ka magpapasko? So, si Geng, sabi niya, mag-uwi daw siya sa kanila New Year pa. So, sa amin siya magpapasko. Ba't mo naisip ng magpapasko tayo magganto?
Yun, sakto kasi. Tiga ano, boss?
Ito yung bagong kulay namin, bossing.
Nagulat na ako, sabi ko, dami naman pala ng bibilhin nito. Kala ko 3 piraso.
Actually, kulang pa yan.
So guys, hirap na hirap ako humanap ng gift sa kanya. Buti na lang may nagustuhan siya. Mga pantalon.
Mautak din oh, hindi siya lumalapit oh. Hindi siya nalapit kasi nandito ka eh.
Di rin siya nalapit eh. Kasi
Mautak din eh.
Wala akong dalang ano. Hindi ko dala yung card ko.
<laughs> regalo ko na sa'yo yan. Wala akong Christmas gift sa'yo.
Ay, okay, sige. Thank you, thank you.
Ayan na Christmas gift.
Ako din, wala.
Ganda ng pasok ko. Card ko, naiwan ko yung...
Dapat magaling ka tumaiming eh.
<laughs>
Pakita mo lang nabuntis ka, baka akala ng iba sumingit tayo eh.
Medyo side view kasi baka sabihin, itong mga to, dinadaan sa kapasikatan yung pila.
Oh, hindi. Hindi po, buntis po ah.
Baka ma-face value.
Para lang malinaw.
<laughs> Hindi lang piniflex. Alam mo ngayon mo lang pinlex yung tiyan ko.
Hindi, diyan kasi si Tokyo.
<laughs> Sa pila.
Diyan kasi na ano si Tokyo.
Saan piniflex ng asawa mo tiyan mo? Sa mga pila? Sa mga... <laughs>
Parking.
Ngayon niya lang ginanon yan. Yung tiyan ko sa public. So guys, done na tayo sa Uniqlo at may regalo na ako kay Cong TV. At least alam kong gusto niya yung regalo.
Gagamitin ko talaga.
Oo, gagamitin niya talaga yung regalo ko.
Thank you, love. Thank you, thank you. Kung ano-ano pa naiisip mong bilhin.
Kasi sabi ko, Nins, ano kayong gustong gitara ni Kong? Baka may gusto siyang gamitin sa TP Fair. Sabi niya, alam mo, Vi, walang gustong gitara si Kong.
Okay na, ma'am?
Meron siya ngayong gustong bilhin, mixer. Tapos sabi ko, sige, saan makakahanap? Biglang, si Ellie ang may alam. Tapos sabi ni Ellie eh, sure ka ba? Ako gagamit niyan. Nung sinabi niya yun, ay, wag na lang. <laughs>
Hindi naman talaga kailangan yun. Pang ano lang sana, pang practice. Wala na akong kailangan, love. Kompleto na.
Ngayon, ang kailangan namin gawin ay para sa anak namin, si kay Kidlat. Dahil si Kidlat po ay wala nang ma-open na gift. Na-open na niya lahat.
Yung ipapabalot eh, kada dalawang araw eh, may gustong buksan. O kaya,
At saka nababasa niya, guys, mayroon photogenic memory si Kidlat. Ano tawag dyan? Photo reading?
photogenic. <laughs>
Mali, mali. Photo reading. Ano yun?
Photographic.
Photographic! Photographic reading tawag doon?
Photogenic memory.
<laughs>
Naalala nyo dati, yung one pa lang siya, nagbabasa na siya. May ganun siya kasi tinuro yun ni Teacher Mac, yung teacher niya ng reading. So until now, alam niya kapag Kidlat, alam niyang kanya. So alam niya yung mga gift na para sa kanya.
Hindi magbili.
Alam mo ang gusto ni Kidlat, kahit mga simple, yung mga alien na naiikot-ikot.
Sobrang ano niya, sobrang imaginative ng bata na yun. Mas prefer niyang maglaro ng mga toys na nag-i-imagine na tumatumbling si Spider-Man kaysa manood ng TV.
Oo. Totoo.
Eto, ma'am. Alam ko pinapasok.
Ay, pinapasok.
Oh, very ma'am.
Ito ibabalot ko, tapos ilalagay ko yung... Hawakan mo nga da. Yan. <laughs> Para nang nag-i-school. Diba? Tapos ito yung i-gift wrap. So guys, ang pagkain ko ay siopaw, siomai, and para kay Kidlat, siopaw. At hindi ko mahanap kung asa ng asawa ko, pero gutom na ako. Ayun.
Baba mo yung paa mo.
Anong pagkain mo? Alo, ang sarap. Hindi mo naman sinabing ganyan yung labanan. Hi! Merry Christmas! Dance! I wanna dance, dance, dance. I have a gift for you because it's Christmas!
Wow! Wow!
Wow!
Happy! Happy ang bata!
Come on! Come on!
Wait lang!
<laughs> Close your eyes!
Close your eyes.
Dude, sweet!
Yee! What's that?
Anong sasabihin? Louder! Okay.
Wow!
Mo to?
What's that?
Wow! Wow! So many books! Uy, pang...
Parang
Play nga!
Ay, sige pa. Sige. Lakas mo.
<laughs> So guys, ito na yung regalo sa akin ni Kong. Yung regalo niya sa akin, yung magpapahirap din sa akin.
Dami nakukuha, oh.
Maganda to kasi yung mga vacuum namin, medyo mabigat. Ito pang sofa talaga to. Sofa, kama, unan. Are you excited?
Oh, dito. Open mo. You Choo-choo! Gawa nga ng
<laughs> Nako.
Dagdag 2K ito, ma'am, ha?
Wow!
Thank you po. Yung hindi sumayaw masyado, wala bawas sa kaltas, ha.